Ayan, basag L C D Oppo A seven. Papalitan ko nga siya ngayon nga ng L C D ng Oppo A five S. Parehas lang naman siya sa L C D ng Oppo A seven. Ito brand new. Turo ko sa inyo kung paano mag-replace ng L C D ng bago. Kapag mangyaring may mga basag kayong cellphone, basag ang L C D, kailangan palitan. I-disassemble ko muna. Tanggalin ko tong ano, upper plate protection para sa fingerprint flex or ribbon type. Iangat tong ano, yan, para matanggal.
Tanggalin ko yung battery sa P C B board. Ayan, tanggal na yung socket dito. Connection. Then, pull up. Kapag may pandikit pa sa ilalim, lagyan ng dito padadaanin yung lighter fluid para palambutin niya yung adhe-, yung pandikit sa ilalim para matanggal yung battery. Tapos ito yung guide, iangat. Tanggalin natin yung L C D. L C D connector. Tanggalin sa pagkakadikit. Sira na siya, basag. Papalitan ko na ito ngayon ng bago. Yung lens, kailangan bugahan at ingatan na huwag madumihin yung lens camera, front camera, para hindi siya magkaroon ng bakat na maging resulta ng paglabo ng camera, camera module. Huwag muna. Ang gagawin nyo guys dito, kapag sigurado na po kayo na wala nang wala nang wala nang sablay yung gagawin nyo kapag nag-replace ng ano, lalagyan nyo lang to dito banda ganyan. Papalibutan mo siya ng pandikit nito. Palibot dito sa bandang itaas lang. Paikot lang siya. Protection din siya para hindi siya mag mapasukan ng tubig. Ngayon hindi ko pa siya lalagyan guys kasi check ko kung anong magiging resulta. Iuhuli ko ng paglalagay. Kapag sure lang naman, saka na ilalagay L C D. Ito yung L C D ngayon. Bubugahan yung lens, yung salamin, yung salamin lang pala nito. Huwag hahawakan, baka bagbak para hindi siya lumabo. Then, shoot dito.
Siguraduhin lang na nag-lock na siya. Sunod na step na gagawin ay ikakabit ko tong battery at ilalak ko na rin siya. Ayan, tumunog siya. Nag-lock na siya. Nagpakakabit na lang siya lahat. Next, ikakabit natin ay itong frame. Unahin natin dito, mayroon siyang ipapasok yung paganyan para maging swak agad or lalapat agad sa paglalagay niya. Hawakan kasama ang L C D at ingatan para hindi ma masira yung L C D. Oops. Kailangan di hawakan yung lens. Kakabit natin yung ano, itong connection ng fingerprint flex. Check natin kung ano magiging resulta. Oppo A seven original. Then ikakabit ko pa itong lock, yung lock niya para hindi siya ano, para protection, hindi siya matanggal.
Check ko ngayon kung mag-on tong ano, power button. Pindutin ko. Hindi ko muna ikakabit yung ano. Yun. Okay na siya mga lods. Ayan mga idol. Gumana na yung L C D, bagong bago. Check natin kung gagana yung touchscreen niya. Yung maitim dito sa kamay ko, ito yung pandikit niya. Check natin yung model. Model ng Oppo. About phone. Check natin kung ilang ano siya. Ilang anong specs niya. Device name Oppo A seven model C P H nineteen oh three. Yan. Version B five point two, Android version eight. Oppo A seven, three, three gig RAM and sixty-four gig store, device storage. Check ko ngayon kung nagpa-function lahat siya. Okay. Ngayon, lalagyan ko na siya ng pandikit sa L C D para nakafix na, nakafix na. Ah, uh, don't forget to like, share, and comment. Subscribe my YouTube channel. Thank you very much.